Hello everyone! Welcome back to my channel. Ayan guys, ang ating almusal for today is simpleng pagkain. Ang pambansang ulam na or pambansang pagkain ng mga O F W. Ayan, sinong nakaka-relate yan? Indomie na may malunggay. Ayan, yung malunggay, galing yan sa bukid. So, meron pa kaming tirang kanin kagabi. Kunting-kunti lang talaga. Kaya hinalo ko na rin dito para naman magkalaman ang ating sikmura. Kasi nangugutom na talaga ako guys. Grabe. So, since hindi kami libre ng pagkain dito, umaga, yan. So, gagawa tayo ng paraan para, para tayo ay hindi magutuman. So, kain habang hindi nakakalason. Mm, kain tayo guys! Thanks for watching!